Me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes.
Good morning, guys. Ayan, samahan po ninyo kami. Mamasyal kami sa tabing dagat. Kasama ko ang aking bunsong chinita at ang kanyang dalawang pinsan. Niyaya nila ako guys kasi ayan, ayan, namimiss daw nila pumunta ng tabing dagat. Tuwang-tuwa ang mga bata dahil matagal na kami hindi makakabanding na naman dahil mga sunod na buwan ay babalik na naman ako abroad. Ayan, mga bata na yan, eh, magpipinsan po yan. Pinakabata ang aking anak kasi ang kanilang mama at ang ay magpipinsang buo. Kaya sila-sila na sa compound namin na yun, eh, sila-sila na po ang magbabarkada at magkakaibigan. Although may iba pa silang mga kasamang bata sa ibang distrito sa aming barangay. Ayan, mas sila ang mas nagkakilala sa isa't isa. Ayan, makikita nyo guys, yung mga palay na yan, ang gaganda. Alagang-alaga. Tuwing umaga kasi ang sarap mamasyal sa tabing dagat at ang tanging isa sa mga libangan sa probinsya. Minsan kami namumulot ng mga bato, nilalagay sa mga decoration, sa gardening, sa mga halaman. Ayan. Maganda siya igawing display o dekorasyon sa mga halaman. Sa aking pagbakasyon sa Pilipinas, nagkataon na hindi masyado maulan at uh, medyo magaganda ang mga pananim dahil alaga ng mga alaga ng magandang klima dahil sagana rin po sa abono at uh, pang-spray sa insekto ng mga halaman. Kaya habang dumadaan kami, namamangha ko at nang, ano, nakikita ko, kaya tinuturo ko. <laughs> Kasi ang palay na berdeng-berde ba, ika nga, ang sarap pagmasdan, uh, masarap sa makita kapag ang kapaligiran ay puro berde. Ayan, malapit na kami sa dagat. Tuwang-tuwa ang mga bata na naman yan. Ayan, tumatakbo na. At uh, Ang sarap, ang sarap kasi mamasyal sa tabing dagat, eh, ano, sariwa ang hangin, saka maaliwalas ang kapaligiran. At kapag nasa tabing dagat ka na, napakasarap sa pakiramdam na makikita mo ang biyaya at kadakilaan na bigay ng Maykapal. Ang dami kaming nahuhuling mga isda dyan. Sadya ang Pilipinas ay puspos ng biyaya pinagkaloob ng amang makapangyarihan. Sapat sa atin, supply sa ating tao ang likas yaman ng dagat. Kaya pala nilikha ang dagat na mas malaki kontra sa lupa dahil para hindi kakapusin o sapat ang ating supply sa pagkain galing yaman dagat. Nasisilaw ang aking mga, <laughs> yung anak ko at mga kanyang mga pinsan, mga pamangkin. Ang sasaya, halos nagtatakbuhan na. Ayan, tingnan nyo. <laughs> Ako ilag na, ilag na lumakad dyan, baka masubsob <laughs> dahil ang lalaki ng mga bato. Ang aming dagat po guys, eh, medyo ano, mabato, mabuhangin. Hindi siya tulad ng ibang lugar na o ibang tabing dagat na mabuhangin siya. Sa amin kasi talagang mabato. At ng mga oras na yan, ang dagat ay napakaalon. Ayan, ang mga bata ay halos gusto ng magtampisaw. At ang maaliwalas ang panahon dyan, hindi masama. Kaya masarap mamasyal sa tabing dagat kasi presko. Ayan, nagtampisaw na po kami sa dagat. Ayan, nagbabad na ng mga paa. Yan po ang ginagawa ng mga taga sa amin kapag may pasma or sugat ka. At kami mga nung kami mga binata pa, na mga binatilyo, nung kami nagpatuli nung araw na yan, <laughs> diyan kami po bago namin gamutin ang sugat, ayan, diyan po kami nagtatampisaw sa dagat o ilog kasi maalat nga po ang tubig at madaling gumaling ang sugat. Yan, ang mga bata tuwang-tuwa. <laughs> Walang mapagsidlan ang kanilang kaligayahan. <laughs> Na, na uma, nakikipaghabulan pa sa mga alon. Ako nga rin eh, pati ako nagbabad na rin ng paa at nagtampisaw na rin dyan. Siya nga pala, yung aming dagat na yan eh, palusong yan eh. Mga ilang step kung hindi ka marunong masyadong lumangoy, ah, ano yan, malalim yan.
Hindi ka pwede basta-basta na lulusong lang dyan na tulad ng iba na halos ilang metro pa bago malalim. Yan eh, mga sak-, ah, sampung hakbang, ayan na, lulubog ka na kung hindi ka marunong lumangoy. Malalim po yan. Pero sa amin, ang mga tao dyan, eh, mga lalo mga mangingisda, kabisado na yan. Gamay na nila yan. Mahusay silang lumangoy, mga kumpare ko at mga ibang mga kakilala na nandiyan. Ayan, sa amin. Sa amin lugar, eh, humid. Kaya po ako lagi may panyo o bimpos sa balikat kasi po, naku po, pawisan talaga ako. Halos uh, umaga, hapon ako naliligo. Dahil sa ang aming klima doon o panahon, dahil kami tabing dagat, ma, maalingasaw o ano tawag doon, yung humid sa taga, sa English. <laughs> Kumbaga sa Tagalog, eh, at kahit ka nasa ilalim ka na ng punong kahoy, talagang papawisan ka talaga, <laughs> tutulo ang pawis mo dahil nga, yun nga ho, ang simoy ng hangin sa amin galing dagat, eh, mainit. Sobrang maalinsangan sa amin ang init diyan. Naku po, ayan ang mga bata po, nagsusulat na, nagdo-drawing. <laughs> Kanya-kanya na sila ng mga ano, tas tuwang-tuwa sila kapag mabasa ng alon. Kapag bata, napakasarap ng buhay ng bata, napakasimple. Walang halos problema, iniisip ko hindi maglaro, at ang buhay napaka maayos at punong-puno ng saya kapag ang bata, ganyan mga edad. Kaya kay sarap balikan ang mga araw na nasa Pilipinas na kapag magbakasyon. Yung mga bata na yan eh, noon iniwan ko, napakaliit pa ng mga yan. Ang bilis ng panahon ngayon, malalaki na sila. Susunod pang taon, baka matatangkad pa sa akin mga yan. Kaya samantalahin habang malakas pa, ayan, ibigay ang bonding sa anak. Lalo na yung bunsong chinita ko na yan. Sobra ko namimiss. Kapag maglambing sa akin, ako po, hindi ako makatanggi. Ang aking bunsong chinita.
Sobra ko namimiss. Ilang taon na, susunod, dalaga na yan. Ayan. Hindi na ganun ka close sa akin. May sariling mundong gagalawan na. <laughs> Kaya sinasamantala ko habang bata pa. Ayan guys, namumulot kami ng bato dyan dahil iuwi namin, ilalagay sa hardin, sa mga halaman pang, uh, pang display para maganda naman tignan ang mga masita, sabi namin sa mga gardener na garden na halaman ng aking commander, ng aking misis. Mahilig kasi sa ano yan eh, sa mga halaman. Ayan, papunta naman po kami sa kubo ni Baya William kung saan siya nagpapahinga. Yang kubo na yan, minsan diyan kami nagtatambay tuwing gabi. Nagbabanding, nagkukwentuhan. Ayan, minsan nagkakaraoke, malayo sa kabahayan yan. Kaya kahit na magdamag na magkantahan, walang istorbo. O walang maiingayan sa mga kanta kasi malalayo sa mga bahay. At madadaanan natin ang mga magagandang bangka de motor diyan. Mga pagmamay-ari ni Baya William yung iba dyan. Ayun, nakaparking. Ayan. Malapit na kami sa kubo ni Baya William. Nagkataon na nandyan siya, nagpapahinga. Chine-check niya yung mga kanyang mga alaga o mga bantay at ang kanyang mga bangka. Tinitignan niya dahil kinokondisyon, dahil malapit na naman ang panahon ng pag-iipon. At yan. At masarap din po mag-picnic dyan, lalo sa gabi. Nagdadala sila ng mga tent. Minsan dyan sila natutulog mag-anak. Ayan. Talagang masarap mamasyal sa tabing dagat, guys, na nagbibigay ligaya at kapanatagan ng kaisipan kapag uh, tanawin mo ang ibayong dagat. Mamamangha ka sa galing at dakilang paggawa at paglikha ng ating amang makapangyarihan. Ayan, diyan na kami sa kubo ni Baya William. Papasok na po kami. Ayan, nakita ko siya nakaupo, nagpapahinga. Ayan po.
Ang gwapong si Bayaw William. Ayan, nagpapahinga siya guys. Ayan, oh. Dati po siya, galing din po siyang Taiwan dati. Isa po siyang dating O F W pero nag-for good na. Nakaipon sila mag-asawa. Ayan. Mayroon silang bakery at may mga babuyan at may mga bangkang demotor. Binata pa kasi siya nung nag-abroad. At uh, kaya malaki din ng sahod niya noong that time. Kaya wala naman masyado siya pinagagastusan. Kaya nakaipon siya ng puhunan. At kasama niya pala ang asawa niya that time na doon, hindi niya nakilala sa Taiwan. Ayun, parehas din sila malaki ang kita at uh, nakaipon na malaki. Ayun, nung nakauwi ng Pilipinas, nagpakasal. Ayan. Pinsan buo siya ng misis ko. Ah, second degree cousin na pala siya ng misis ko. Ayan. Sa mga mga bata. <laughs> Umextra. Ang kukulit eh talaga. Nagkwento kami ni Bayaw at nangamustahan. Nagbalitaan sa mga sitwasyon at pangyayari. Okay ang bayaw ko na yan, mabait po yan. Ah. Ayan guys, hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat sa inyong suporta at sa panonood ng aking video. At hanggang sa muli.